Lahat na raw yata ng pang-aalipusta ay natanggap na nitong si Coleen mula sa iba't ibang mga taong nakakaharap at nakakasalamuha nito. Magmula sa tawag na tiyanak, sigbin, aswang at iba pa na mahirap sikmurain ng mga panlalait, madalas daw niya itong marinig mula sa ibang mga tao. Pero sa kabila ng mga pinakamadilim at malupit na yugto sa buhay, ay katuwang niyang lumalaban ang kanyang live-in partner na si T J. At ang paliwanag nga ni T J, isa raw na kakaibang kondisyon ang dinaranas ng kanyang kinakasama na si Coleen na kung tawagin daw ay yung H E D o yung uh, Hypohidrotic Ectodermal Dysplasia. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin daw uh, magbabago ang nararamdaman ni T J para kay Coleen. Kaya naman mula po sa Camiguin Island pa, kausapin na natin T J and Coleen. Welcome dito sa ating programang Heart to Heart.
Um, hello po.
Oo.
Magandang tanghali.
T J, Coleen, magandang uh, tanghali sa inyo. Oh, ayan, tama ba yung uh, pagkaka-pronounce ko nung uh, uh, condition nitong si uh, Coleen? T J?
Ye- yes po, yes po.
Oo.
Yes po, kuya.
Hi, oh, H E D, Hypohidrotic Ectodermal Dysplasia. Ah, uh, gaano na kayo katagal na nagsasama, T J and Coleen?
Ah, nung L D R is one months. Pero nung nag-live-in kami, magto two years pa kami December.
Ah, matagal-tagal na rin. Oo, so nauna na kayo ay uh, L D R muna. Oh, pero nagkita na kayo physically nung uh, ano ha, nung uh, ano tawag mo rito, bago kayo pumasok sa relationship kahit L D R.
Hindi po, nagkakilala po kami through
Through? Medyo maano yung linya natin, uh, T J.
TikTok po.
Uh, paano yun? Ayun, naghang ang uh, video nitong si uh, T J at si uh, Coleen. Ayan, ito po kasing uh, H E D, uh, kahit nga po uh, i-google ninyo, no, sa mga kapatid po natin, uh, it's not necessarily, uh, kumbaga, well, talagang prone na ikaw ay tawagin nga dahil sa medyo magiging kakaiba ang itsura mo. Uh, sa nakita kong uh, definition nga niya, kapag ka meron ka nitong uh, H E D, ay uh, kumbaga ay hindi ka pinapawisan. O, hindi ka masyadong pinapawisan. Uh, tapos medyo kakaiba rin yung uh, features ng mukha mo. Ang pagtubo ng mga ngipin ay uh, nagiging kakaiba rin. Ha? Para nga po sa mga medyo uh, uh, merong H E D. Nandiyan na ba ulit sa linya? Oo.
Ayan.
Yes po.
Ayun. Okay. Ah, T J, yung, ah, totoo, sa pag-uumpisa ng inyong, ah, relationship nitong si, ah, Coleen, ah, dahil nga sabi ko, no, medyo kakaiba ang itsura niya, ah, natanong mo ba siya agad tungkol dito?
Um, at first po kuya, ah, ano parang na-curious ako nung nakita ko siya sa TikTok before.
Mm.
Ang nakaano lang talaga sa'kin is parang naano ko ba na na-amaze ako sa kanya kasi ang dami talagang basher nung time na yun tapos dumaan siya bigla sa F Y P ko kaka-scroll ko lang.
Mm.
Tapos na ko kasi kahit may kondisyon siya na ganyan, may confident pa rin siya na humarap sa tao, parang naano niya na lang ba na, "Wala akong pakialam sa sasabihin niyo as long as masaya ako sa ginagawa ko," parang gano'n ba.
Mm. Mm.
Pero hindi pa ako talaga nag, ah, nag-ano pa sa kanya parang nagpapansin, hindi pa kasi nung time kasi na yun, eh, may girlfriend pa ako ng time na yun. So hindi ko ano, hindi ako nakipagkilala sa kanya nung time.
Mm.
Pero nung naghiwalay na kami nung ano ko, mga after two months, nung hiwalayan namin nung Pasko, dun na ako nakipag-ano sa kanya, nakipagkilala, nakipagkaibigan.
Aha. Yun. Alam mo, tama yung, ah, proseso na ganyan, T J, ano? Tapusin mo muna kung may kailangan kang tapusin bago tayo mag-umpisa. At ito naman ang napangiti na nga at kinikilig na si, ah, Coleen na nagbalik tanaw din. Paano sila nag-umpisa? Oh, nitong si, ah, T J ang kausapin natin. Coleen, ah, kumusta ka?
Okey lang po, sir.
Oo, ayan, Coleen, ah, sa, sa pamilya ninyo, ikaw ang merong ganitong kondisyon o meron pa bang ibang family members? Hindi naman daw ba yan namamana?
Ako lang po sa lahat ng kapatid ko or sa side ng fam ko po.
Mm. Kumusta ang, ah, bahay ninyo, Coleen, ang tahanan, ang pagpapalaki sa'yo ng mga magulang mo, ang pakikitungo ng mga kapatid mo na, alam mo yun, syempre nung mas bata ka, hindi mo alam na parang may kakaiba sa itsura ko. Pero habang ito na, unti-unti ka nang lumalabas sa, ah, mundo, sabi mo nga, eh, merong mga nanlalait dyan. Di ba? Merong mga nanunukso, ayan na. Oh, merong mga magagaling ang dila eh. Oh, na mag-imbento ng mga kung ano lang yung nakikita nila. But then again, papaano ang naging support system? Naging, ah, ah, lagi ba nandyan ang pamilya mula nung bata ka pa?
Yung lola ko po andiyan siya lagi para sa'kin.
Mm-hmm. Na nakarating ba kayo na talagang, ah, napaaway pa ng dahil sa mga panlalait na natatanggap mo, Coleen?
Ay wala naman po, kumbaga parang hinayaan na lang namin pero wala Na naririnig yung mga salita nila, siyempre nasasaktan din po.
Mm. Mm. Pero ikaw, papaano mong, ah, I mean, natutuwa nga ako nakita ka ni, ah, T J sa TikTok. Eh, alam mo naman kapag ka ikaw ay umexpose sa TikTok o sa kahit anong, ah, social media, ah, prone ka sa bashing, di ba? Pero meron pa rin naman yung mga nakaka-appreciate sa'yo at isa nga si, ah, T J sa maraming taong yon.
Yes po.
Go ahead, ah, Coleen. No, papaano mong, ah, hinarap yon?
Hindi.
Oo.
Parang daw binarap yung mga ano. Hinayaan lang.
Hinayaan na lang po sila sir, kumbaga pinapapaubaya ko na lang sa Lord, gano'n.
Mm. Oh, sinasamahan mo na lang ng prayers kung sakaling, ah, eh, wala eh, hindi nyo maintindihan ang kondisyon ko, eh di inyo na yan, basta ako magtutuloy lang sa buhay ko at may love life ako.
Yes.
Di ba, Coleen? Oh, yun ang importante ron eh.
Yes.
Oh, na nagkaroon ng love life at, ah, tapat din. So T J, ah, ano yung mga hanggang ngayon ay pagsubok pa rin sa inyo ni, ah, Coleen? Dahil sabi, ah, sabi nga kanina ni, ah, Coleen, ano, ay mula pagkabata, nasanay na siya, pero, ah, alam niya na yung palalampasin na lang ng mga salita, ah, nasasaktan pa rin, yes, pero how much more ngayon na nagkaroon pa ng relationship, ang mga tao hindi nauubusan ng sasabihin. O ikaw, nadamay ka na rito, T J. Ano yung mga experience ninyo, ah, recently?
Ah, nung nakaraan, ah, kuya, ah, ang dami talaga naming natatanggap ng mga bashing, ah, especially sa akin na ano daw, syempre part ako ng L G B T, tapos sasabi, sasabihan nila si Coleen, no choice na lang, kaya nagjowa ng ganyan kasi no choice na, kasi wala namang pumupulot dyan, mukhang aswang, mukhang ganon.
Hmm. Hmm.
Parang kung ano-ano na lang yung binabato nila kay Coleen. Tapos sa akin din, kuya, is sinasabihan nila ako na kaya daw pinatulan ko lang daw si Coleen kasi mapera, pera lang daw ha- habol ko, or gusto ko lang daw ng for the clout daw para sumikat, parang ganun ba.
Mm-mm.
Yun yung mga mostly talaga na naririnig ko. Tapos umabot na talaga sa part na yung mga account namin sa TikTok palagi na nang naba-, nababan kasi nga inaano nila, parang nire-report nila palagi.
<clears throat>
Every time na gumagawa kami ng account, nire-report nila kasi nga sa wala kami na, wala kayong karapatan na mag-, magpakita ng mukha dito sa social media kasi ang papangit nyo, parang ganun.
Hmm. Hmm, ba oo.
Umabot.
Ano ba yung mga content na ginagawa ninyo ni, ah, Coleen? So ngayon ba, nagko-content lang kayo for fun? Meron din kayong mga trabaho?
Yes po. Ah, actually kuya, ah, nagtatrabaho naman po ako, ah, through job then si Coleen is nag-aaral pa po.
Mm.
Bale yun po talaga income namin.
Mm.
Ah, bale din yun na din yung parang pinagtutulungan namin na ano para makapag-aral si Coleen kasi so far kasi hindi talaga kami naka-depend sa parents namin.
Mhm.
Pareho na po kasi pareho po kasi kaming lumaki sa lola lang.
Aha.
Nung ano, bata pa kami hanggang sa lumaki, lola na talaga yung kasama namin din. Nung nag-live-in na kami ni Coleen, bale hindi na talaga kami naka-depend sa family namin, parang pinatunayan na kaya namin buhayin yung mga sarili namin kahit gano'n kami.
Oo. Mm. Mm. Coleen, ang, ah, tanong ko naman sa'yo, hindi ka ba nagduda nung, ah, nag-uumpisa yung relationship ninyo nitong si, ah, T J? Ha? Ah, na-, buo na ba agad yung, ah, tiwala mo? Hindi ba? Kasi syempre, di ba, sa dami ng mga panlalait ng mga lumalapit sa'yo, no? Ah, itong si T J noon, hindi ba napaisip ka, baka naman niloloko mo lang ako, o iaangat mo ko kunyari, tapos bibitiwan mo rin ako kapag ka na-fall na ako sa'yo. Ah, Coleen, papaano yun dati?
Nung una po, yes po, nagdududa ako na baka parang ano lang, kumbaga plan niya lang and then iiwan din and then parang nag-overthink din ako na what if ano lang, parang ano tawag dun yung oo, gano'n.
For the clout.
Mm. Mm-mm. Kasi ma-, ah, marami ka rin mga followers, ganyan.
Or baka parang parang laro-laro lang tapos iiwan lang din.
Mm-mm. Pero kailan mo, ah, definitely mas naintindihan, ah, Coleen, na totoo talaga ang pagharap sa akin ni T J? Kailan yun?
Nung ano po, one month na kami mahigit.
Mm.
Kasi kahit online lang kahit online lang po kami nagkikita,
Four months. Four months na may
Mm.
pinapadalhan po ako ng like lo load and mga foods po.
Mm. Mm, ang sweet naman. Anong mga food naman yung, ah, favorite ni ano, Coleen, T J? Yung mga una mong pinadala. Hula lang ba o tinanong mo siya?
No. Hindi ko siya tinanong po, ba bale yung mga yung address niya kinuha ko tapos yung
Hmm, yung address lang po.
Mm.
mga trop yung mga tropa niya or mga best friend niya, inaano ko lang, kinako kinukonsabo ko ba kung bakit kinakausap yung sabihin O yung sabihin kay Coleen magpapadala ako ng ganito, ganyan, may kina mga tropa niya.
Mm. <laughs> Oo. Mm. Okay.
Tapos nung one month kami, pinadalhan ko siya ng chocolate tsaka teddy bear, then Valentine din yung ginawa ko.
Mm. Mm.
Hanggang sa nung time na sabi ko sabi sabi kasi ng tropa niya sa'kin na, "T J, si Coleen hindi kumain." Tapos sabi ko, "Bakit?" Sab sabi niya, "Walang pera." Sabi ko, "Padalhan ko siya pera, pambili niya ng la"
Mm-hmm.
Oo.
Yun yung mga gawa ko before.
Yes, oo. So unti-unti, oo, hindi man na uh, kumbaga hindi mo man pinaulanan ano ng, ah, ng mga pasikat na mga regalo, eh, talagang natural na panliligaw. Pero ito naman ang tanong ko rin sa'yo, T J, ah, sa likod nga ng, ah, sabihin na nating kakaibang kondisyon nitong si, ah, Coleen, ano naman yung, ah, naging mas espesyal sa kanya kumpara doon sa mga nakarelasyon mo noon? Kasi may iniwanan kang karelasyon. For Coleen, bakit siya naiiba? At bakit ilang taon na nga kayo magka-live-in ngayon?
Ah, three years na po kami.
Three years na, matagal na. Yung karelasyon mo dati, gaano lang katagal yun?
One year.
One year, tapos ayaw na. O, si Coleen, matagal na. Anong, ah, espesyal kay, ah, Coleen na wala sa kanila? Na sabihin mo ng mas maay-, sige, ah, mas normal para sa paningin ng iba yung itsura, pero si Coleen kakaiba, pero may kakaiba rin talaga sa kanya na hindi mo pe-, pwedeng ipagpalit.
Um, si Coleen kasi may ugali talaga na yung yung mga 'pag may sinasabi ako sa kanya naiintindihan niya ako. Parang 'pag once na nag-reach out ako sa kanya although may advice siyang sinasabi sa'kin, pero mas naiintindihan niya yung nararamdaman ko or side ko. Although hindi ko siya na-experience sa iba, the way niya ako alagaan, suportahan sa tapos the way niya ako mahalin ba kumbaga, parang hindi ko talaga nakita as in sa mga naka naging karelasyon ko before.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Even though yung pagiging ano, hindi siya mahigpit sa'kin, yung gusto lang niya yung hindi ako mapasama, parang gano'n.
Mm. So ibig sabihin ba nito, ah, T J, doon sa mga nakaraan mong karelasyon, ah, halos ikaw yung giver? O yung parang ikaw yung, ah, laging, ah, ah, puro pa, puro palabas.
Ah Inve ak
Mm. Oo.
Para ako yung effort, ako na lang yung gumagawa ng paraan.
Oo. Oo.
Parang ako yung naging ano ba, kumbaga ako yung naghahabol, parang gano'n.
Hang, ah, yan, para ka naghahabol. At yan yung hindi maganda sa relationship. Whereas itong si Coleen ang dumating ay alam mo na meron talagang pagkapagod ka na, medyo hindi mo na kaila-, kay-, kaya yung effort. Ah, andito si Coleen, no? Siya naman ang ume-effort, di ba? Give and take. Give and take.
Parang siya yung nagiging pahinga.
Mm. Yan, nagiging balanse talaga. So, it's a real relationship, 'di ba? Kaya naman, ah, ano ba ang, ah, sa kalalagayan ng, ah, masayang relationship ninyo ngayon? Ano ang maipapayo nyo sa kanila na merong, ah, napupusuan? Ayan, nagugustuhan, T J, ah, lalong-lalo ka na. Ah, kasi, of course, I'm sure hindi lang mga kaibigan mo, hindi lang mga kakilala ang medyo napa, teka lang T J, sigurado ka ba diyan sa desisyon mo na, maki-, na pumasok sa pakikipagrelasyon kay Coleen? Kasi merong kakambal na yung, ah, panunukso sa kanya ay tatalbog din sa'yo, madadamay ka.
Oh, kala ko ba gusto mo ng payapang pakikipagrelasyon? Sila na mga pinanghihinaan ng loob just because medyo kakaiba ang kanilang mga karelasyon. Ah, anong maipapayo mo sa mga kapatid natin?
Ah, sa mga ano, sa mga makakanood nito, ang maipapayo ko lang po talaga, once na nagmahal kayo ng same, ipagpalagay natin same kay Coleen is, yung ma-advice ko lang talaga is, huwag kayong makikinig sa sinasabi ng iba. Mas pakinggan niyo yung yung kayong dalawa, yung desisyon niyo, yung kumbaga yung kayo. Kasi 'pag nagpa-apekto kayo sa iba, maapektuhan yung relationship niyo. So ang much better na gawin talaga, huwag kayong makinig sa sa sasab- sasabihin ng iba, kayo lang, yung isipin niyo kayo kayo lang talaga na na wala kayong pake, kumbaga maging matatag lang kayo, yun lang.
Mhm. Mm. Mm. Maging matatag doon sa desisyon na gagawin. At ikaw naman, Coleen, ano ang masasabi mo sa mga katulad mo na, oo naman, obviously, alam nyo na kasi, di ba? Eh, ito ang hirap sa iba mga tao, di ba? Kapag ka nakita ka nila, lalaitin ka nila kung ano-ano ang mga sasabihin sa'yo na mga masasakit na salita. Ang hindi nila alam, ikaw mismo ang unang-unang nakakakita sa sarili mo pagising pa lang sa umaga. Kaya alam mo naman kung ah, ano ang itsura mo. Nakakainsulto lang na parang, feeling nyo ba? Eh, lumabas ako ng bahay nang hindi ko nakita ang itsura ko? 'Di ba? Anong gusto mong sabihin sa mga tao na mga patuloy pa rin na mapanglait at walang pakialam sa masamang sasabihin nila sa kanilang kapwa, lalo na nga ah, sa kanilang kakaibang itsura?
Para sa'kin po is sana bago sila magbitaw ng salita is sana alam nila kung kung makakasakit ba sa kan ay makakasakit ba yung words na ibibigay nila or ibabato nila sa mga taong bina-bash nila po. And sana, ah, one day ma-realize niya nila po na nakakasakit na po sila.
Mm. T J and Coleen, forever na ba itong pagsasamahan ninyo?
Yes po.
Hmm, sige nga. Anong mensahe mo, T J, kay Coleen? At ikaw rin, Coleen, ano bang mensahe mo naman dito kay T J?
<laughs>
Bigla kayo natawa dyan. O, sige, sabihin nyo na ang ah, inyong ah, gustong sabihin sa isa't isa. Go ahead, T J and Coleen.
<chuckles> Hindi pala.
<laughs>
Go.
Hindi, ano, isa lang naman kasi yung mapa-promise ko sa kanya na
Hmm.
Sabihin mo sa kanya, T J, wala ako dito.
no matter what hap
Kayo lang yan, oh. Sabihin mo. Nang harap-harapan kay Coleen. Oo.
no matter what happen, kahit anong sabihin ng iba, wala akong pakialam kasi mas kilala kita.
<clears throat>
Alam ko yung pag-uugali mo tsaka promise ko sa'yo na hindi ako magbabago.
Yun lang.
Coleen?
Ah, thank you kasi simula noon hanggang ngayon andito ka pa rin and then even ako wala akong pakialam sa mga basher ko pero ikaw pa rin yung nagtatanggol sa akin and thank you sa lahat kasi suportado ka sa lahat sa mga gawain ko.
Welcome.
Yun lang po.
Yan. Maraming salamat sa inyong dalawa, T J and Coleen. Sabi nga ni T J kanina, ikaw ang pahinga niya. Samantala, ikaw naman, uh, Coleen, sigurado kong ikaw naman ang ah, lakas din ng loob ng ah, isa't isa, no? Oo, ah, ni ah, ah, ikaw, T J, ang lakas ng loob na pinaguhugutan nitong si Coleen. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa sa pagbabahagi ano ng inyong ah, buhay, ah, pag-ibig. Dax naman dito sa Heart to Heart. Thank you, T J and Coleen. Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network P H sa F B, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.